Ganda, ganda ng lugar guys. Napakaganda ng South Korea. Subway. Ah, ano yan? Bakit nga pala may pulis dyan? Mga bundok sa paligid, mga building, malinis na kalsada. Siyempre, meron din dito mga pulubi, ganyan. Ang dami.
하나 2,000원, 2,000원, 세 개 5,000원.
Ito may mga nakasabit na. Okay naman. Hi guys, ito nga pala yung amo ko. Isang buwan na nga kaming walang day off. Sobrang pagod na rin talaga yung mga katawan namin. Kaya kaninang hapon nung pauwi na si amo, hinarang ko talaga siya. Sabi ko sa kanya, kailangan namin magpahinga maski isang araw lang. Ito nga si Bro Rico, medyo nabigla yung katawan niya kasi ganito daw pala yung pakiramdam pag tuloy-tuloy yung pasok sa loob ng isang buwan. At yun nga, bumalik si amo at buti pumayag siya. Pero merong isang kondisyon, tapusin daw namin lahat ng repair at bukas pwede na kami magpahinga. Kaya eto, isasagad na namin, tatrabahuin namin na mabilisan para bukas pwede tayo makapag day off. Isasama ko kayo mamasyal at papakita ko rin sa inyo kung magkano yung sinahod namin ng halos isang buwang walang day off. Ayun guys, kakatapos lang namin kumain. Wala na sana kaming gagawin. Konti na lang. Pero grabe na talaga tong amo namin. Hinanapan pa rin kami ng gagawin, no? Ayaw na nga sana namin mag-OT pero grabe. Oh, ayun oh. Sobra. Ayun. Doon pa rin, ayaw pa rin umuwi niya. Sarap na sana magpahinga pero ayan pa rin. Ayan oh. I-repair kasi namin to. Ayan. Hindi naman lahat to sira. Hanapan lang na sira. Binalik to kasi may mga damage yung iba. Grabe. Yan. So yung kanina guys, ito yun oh. Ayan yung mga na-repair pero reject na lahat yan. Oh, sobrang kalat no. Ayan, nag-repair sila. Ito naman. Oh, ayan. Sobra. Yung pinakamahirap.
So guys, ganda sana nito, oh. Oh. Ah, walang sira yan. Merong apatan. Bro, pasalubong mo sa Pinas, bro. Meron ding animan. So, ito yung mga natanggal namin yung guys. So ito, pipilian mo yan. Okay pa naman itong mga to. Ito lang yung iba, balik ko na. Pipilian mo. Pag may pinili kang baliko, tapos nakita ni amo, sibal sikya. <laughs> Uy, 3 na. 7 minutes na, uwi na. Oh guys, nakaraos na naman. Malinis na naman. Woo! Let's go. Oh. Yan, kailangan marunong magbasa niyan. Il sam. Oh. Compressor off. Yan. Let's go, let's go. Kaja, kaja. Oops. So, ganitong uwi namin, guys. Yan. Oof.
Ay ko, wala nang tao. Let's go, let's go. Uwi na ang mga alipin. Alipin ng salapi. Hi guys. Tingnan yung paligid, guys. So ito yung Uijeongbu. Daming tao. Ganda, no? Wala nang dahon yung mga puno kasi winter na nga. Laglagan na lahat yan. Ito, yan. Pwede mong anuhan yan. Gamitin yan. Tap mo lang yung card mo. Gusto ko sana tumaya ng lotto kaso lang sakit sa kamay. Ito rin. Sarap din yan, no? Oh, ganda. Ganda ng Uijeongbu, guys. Pati ito, oh. Itong mga kalapati na to, grabe. Dami. Dami nila. Oh. Diba? Kinakain nyo? Ah, ano yan? Para sila. Ganda, ganda ng lugar, guys. Napakaganda ng South Korea. Subway. Sarap lang, sobrang payapa, no? Walang magulo, walang masakit sa mata. Tapos yan, mga pulis. Bakit nga pala may pulis dyan? Ah, best country para sa akin to. Hindi porket nandito ako. Pero napakaganda talaga. Yung kalat nila, yung mga dahon-dahon lang. Ganda. Hindi mo talaga mapigilan magsabi ng maganda kasi talagang sobrang ganda talaga. Parang perfect place. Ah, hindi lang masarap magtrabaho dito dahil malaki sahod. Talagang kung may pagkakataon na lumabas, magkaroon ng day off. Ito yun. Ito yung pinaka the best. Maglibot-libot. Cherish mo yung moments mo habang may kontrata ka pa dito. Kasi hindi naman tayo habang buhay dito eh. Ah, limited lang. So ito yung Shinsegae, yan. Isa sa mga pinakamalaking mall dito. Ito yung Uijeongbu Subway Station. Yan o, upo ka lang dyan. Sarap, no? Payapa. Oh.
Every weekend yan, ganyan. Magjowa, family, matatanda. Yan, maski single yan. Ganda. Tapos ito naman, yan sa baba, mga taxi. Pakita ko lang sa inyo. Gala ko ay konti. Siyempre makikita nyo dito yung mga iba-ibang lahi. Mga nagbibigay ng mga flyers. Yeah. Tour ko lang kayo konti. Yan. Yan. Ay, makikita rin kayo madaming mga ano, yung mga volunteer na sundalo. Siyempre, meron din dito mga pulubi, ganyan. Pero ayaw talaga nila sa pulubi, guys. Galit yung mga Koreano sa pulubi. Kasi pwede naman sila magtrabaho talaga eh. Sila mas pinipili nila yung ganyan. Katamaran daw yan eh. Sabi nga ng boss ko, wag daw magbibigay sa mga ganyan kasi ayaw ng mga Korean sa mga pulubi. Tamad daw, tamad. So malaking lugar din to, guys. Ganda. Pakita ko din sa inyo. So yan, meron pa dito. May isa pa. Yan. Oh, ito rin, wala rin kasama to. Kanina ka pa? So ayun, Uijeongbu Station, Shinsegae. Tapos mga yelo. Yan. Ayan yung paligid. Diba? Parang ano eh, no? Parang hinulma talaga eh. Mga bundok sa paligid, mga building, malinis na kalsada. Diba? Disiplinadong mga tao. Yan. Yan, color coding ng mga bus, number. Yan. Diba? Ang ganda guys, no? Diba? Oh, diba? Sobrang ganda. Yung loob ng subway, pakita ko sa inyo. Yan. Hindi lang mukha yung mga magaganda sa kanila, talagang pati fashion, lalo na pag winter, ganito. Oh, di ba? Ito parang airport. Kaka-amaze na talaga guys. So yan din. Check natin kung magkano palaman ng ating bus card. Wala yan, wala. Tara. Tayo. Meron na 8,400.
Gala tayo, gala. So yan, importante marunong na kayo magbasa, diba? So alam niyo yung direction pag papunta dito. Pag papunta dito is Gangneung, Uijeongbu, Guryong, diba? Doon tayo. Let's go. Mga matatanda talaga pag weekend nandito dito. Tsaka makikita mo yung mga sinaunang Koreans guys, sobrang liliit talaga nila yung mga matatanda. Para nag-a-average na sila ng 4 flat eh. Ang liliit nila oh. Mga matatanda. Pero ngayon yung mga Koreans, grabe ang tatangkad na. Sobra. Oh, ang liliit lang nila oh. <laughs> Ang cute mga magtutropang matatanda. Pero yung mga Koreans ngayon ng mga bata pa, ay grabe, ang tatangkad, mga 6-footer. Maski ang mga babae, matatangkad din. Ayun, naparating na yung tren. So ito, ang daming laman kasi weekend, daming pasahero. Pero makakaupo pa rin tayo dyan. Pero paunahin lang natin yung mga matatanda. Exciting to guys, maganda to. Ayan oh. Sa lubong mo pa lang oh. Ah, tingnan.
I've been working so hard to get you out my head, but I can't stop my thinking of the words that you have said. You told me that you loved me, how could I forget? Now it's spinning around inside my head. So I hold on, however long, till we both rocking on the porch. Yeah, I hold on till the
Dami pa rin tao guys. Dami pa rin tao kahit hapon na. So ito yung bungad ng Dongmyo guys. Ayan. Puro ukay-ukay dito. Ganda. Hapon na pero marami pa rin tao. Ang dami kayo mabibili dito. Sobrang mura lang pero mapapamahal kayo kasi nga maubos pera nyo. Sobrang daming mura, mapapabili talaga kayo.
Mga shoes, dami. Dami mga pambata, oh. Pero dito yung madaming mga ukay na yung mga nakalapag lang sa yan, pero dito yung madaming ukay talaga guys na nakalapag lang sa sahig. Daming literal na ukay. Ayan, dami oh. Mamimili ka lang talaga. Ang dami.
하나 2,000원, 2,000원, 3개 5,000원. 세장 5,000원이요, 3개 5,000원.
Hindi ka naman makasingit.
자, 2,000원씩 3장 5,000원. 답답해서 그래, 답답해서. 애기들 다 저렇게 다, 저기 뭐야, 저렇게, 뭘 어떻게 해. 답답해가지고 애가 울잖아. 아, 속상하다, 진짜. 자, 3장 5,000원.
Ah, ayan.
자, 3장 5,000원. 자, 2,000원씩 골라요, 3장 5,000원.
Dami, hirap lang mamili kasi madami kang mga kasabayan. <laughs> Ito may mga nakasabit na. Okay naman.
와샤 기는데.
Ito. Dami, dami magaganda. Sana magandang ano ko eh. Oh. Makapag-leather na makasarang. Ganda, no? Ang ganda nito guys, oh. Ito rin. Masyadong paninda guys. Pasara na sila. Hapon na kasi. Dami. Dito tambak din, oh. Ayan, ang gaganda, oh. Silang maninipis yan. Yung mga nato, ano.
어서 오세요. 뭐 드려요?
이거요.
얼마치?
세 개요.
예, 6,000원.
Kung umabot ka dito ay comment ang hashtag 144K para manalo ng 500 pesos.